What's up guys? Ngayong araw na ito ay magtitinda tayo ngayon. Ayan guys. Ito yung mga paninda ko guys. Oh. Ayan guys, may mani ako. Mani. Mani. Sampo ang mani. Ayan. Tapos, pugo.
Isa. Saan yung tali mo? Hanapin mo nga tali.
Ayan. Tapos, chicharon. twenty. Ayan. Ayan po, magtitinda tayong araw na ito para para maghanap buhay. Ayan. Ayan po yung mga dalawang chikiting. Ayan. Ito po, si Missus Ayan. Ayan guys, mag-aasikaso na ako guys para makapagtinda na. Ayan. Ah.